Paulo Avelino kitang-kita na hindi maipinta ang mukha sa kilig, nang bigla siyang yakapin ni Kim Chiu.
Chikatezz Today.
Sa kanilang mall tour sa SM Lipa, tila itinudo na ng kimpau ang pagbibigay nila ng kilig at saya sa kanilang mga tagahanga, marahil sa sobrang saya ni Kimmy kaya bigla niya niyakap si Paulo na ngiting-ngiti sa sobrang kilig. Sa halos araw-araw na magkasama ang dalawa, sobrang comfy na talaga nila sa isa't isa, kaya kahit daw walang aminang mangyari, basta masaya daw ang kimpau sa sarili nilang mundo, masaya na rin daw ang kimpau fans. Kaya naman hindi maiwasan bigyan ng kahulugan ng mga fanay ang magkahawak na kamay ni Kim at Paulo na sabay pumasok sa venue. Mula sa pagsulpot nila mula sa entrance door ng event habang kumakanta, hindi na daw kasi natanggal sa pagkakahawak sa isa't isa ang dalawa. Ginawa pang slow motion ang eksena ni Kim at Paulo, at zoom in ang kamay ng dalawa, kaya naman mas lalong nakahakot ng delulu ang marami nilang fans, na may relasyon na nga sina Kimmy at Paulo. Sa kanilang tour sa Cebu, para sa pelikula nilang My Love Will Make You Disappear, hindi napigilan ni Paulo Avelino isigaw na, maganda si Kim Chiu.
Guwapa siya. Guwapa siya.
Na napigilan ni Kim na purihin si Paulo at sabihin, gwapo siya, no? Sabay hiyawan ng mga fanay, subalit hindi rin naman nagpahuli si Paulo, pinuri niya rin ang kanyang Chinita Princess, sinigaw din ng aktor na gwapa siya, sabay inilahad ng kamay sa mukha ni Kimmy, na tila ba ibinida ang ganda ni Kim, naloka tuloy sa kilig ang mga fanay.
La, gwapo siya, no? Guwapa siya. Guwapa siya.
Ang ganda talaga panoorin ng dalawa, habang kumakanta na sinabayan pa ng matamis na ngiti, at kulitan sa stage. Samantala hindi lang ang kimpau ang sikat sa gitna ng promo ng movie nila, kundi maging si Cookie, na isa rin sa main characters sa kanilang movie. Agad naman pinusuan ng mga fanay ang suot ng dalawa sa kanilang mall tour sa Quezon City. Naaliw ang mga fanay sa twinning ng print ng t-shirt ni Kimmy at Paulo, at yun si Cookie na isang Guinea Pig, na alaga ni Kim.
Nakakatuwa din daw si Paulo, sapagkat sumasakay daw ito sa mga paandar ng team, gaya ng pagsusuot ng t-shirt, na may ibang karakter sa movie. Naging playground tuloy ang stage, dahil sa kulitan at pagbibigay din saya nina Wilma Doesnt, Lovely Abella at iba pa, na kapwa mga casts ng nasabing pelikula. Nakikisaya lang din si Paulo, sa kung saan siya dalhin ng cast sa stage, habang tawa lang ng tawa si Kim.